Ayun. So nagpakawala na tayo ng iba nating ibon, yung mga naglipas YB na. Pinakawalan na natin sila. Pagkatapos ng mga siguro 2 buwan atang pagkulong sa kanila. So sana hindi mag-overfly itong mga to. Ayan na sila, pinakawalan ko na sila. So meron pa naman dun sa malaking kulungan na hindi ko muna pinakawalan kasi yun yung mga bago ko kuha. So hindi ko muna sila pinakawalan. So ito yung pinakawalan ko. Itong itim na to, actually yung itim na yan, yan. Yung itim na yan, bigla siya nag-butcher sa akin eh, pero nakatistis yung pakpak niya. Kaya lang napansin ko kada pinakakawalan ko siya, umuuwi naman siya. O, kasi may pares na yan sa akin eh. So ay, ito yung pares niya. Ayan, yan, yan. Lagi niya lang sinusundan yan. So sana nga mapabatcher natin siya, hindi yung nanguuto lang siya. Kunwari umuuwi-uwi. Oh. So tingin ko hindi naman, tingin ko butcher na yan. So ang gagawin ko, mga siguro patagalin ko muna ng konti. Gugupitin ko na yung pakpak niyan. And then after 1 week bubunutin para tumubo ulit. Oh, sana nga talagang napabatcher na natin siya. Pero pansin ko talaga kada pinakakawalan ko siya, umuwi siya. Dahil dito sa pares niya, ayan. Hindi niya talaga tinatantanan yung pares niya. Ito naman pares niya, napaamo ko na yan, napabatcher ko na talaga yan. So sana itong mga to, itong mga pinakawalan ko, ayan, yung mga yan. Sana guys, hindi ako iwan. <laughs> Sayang naman. Tsaka may plan kasi akong sumali ng karera. Sana magkaroon ako ng maayos na club. Comment nga kayo guys kung mayroon kayong may recommend. Dito lang naman ako nakatira sa Cainta Rizal. Dito sa may Green Park. So sana merong club na magsali sa akin. At gusto ko talagang masubukan yung mga karera ng kalapate. O, nung araw kasi hindi ko naman alam yung mga ganyan. So sana mayroon. Comment nga kayo guys. Oh. Yun lang po, and marami pong salamat at sana pa-subscribe po sa aking channel para naman pong dumami naman ang ating mga subscriber. <laughs> Malaking bagay po ito sa akin at pa-click na rin po ang notification button, ang bell button para sa mga update tungkol sa mga ibon natin. Thank you po and God bless.